Magandang hapon po sa inyong lahat!
One,
One, two, one, two, three, go! Ipaglaban! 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 Kamusta, Ipil? Live na live tayo ngayon mula sa sentro ng aksyon kung saan nagkakaisa ang ating mga kababayan para ipaglaban ang karapatan ng bawat mamimili. Makakasama natin ang ilan sa mga boses na pag-asa.
Magandang araw po. Bakit po kayo naririto ngayon at nakikiisa sa protestang ito? Ano po ang pangunahing hinaing ninyo?
Magandang araw din po. Narito po kami dahil sa paulit-ulit na problema sa mga produkto na hindi ligtas. Bilang mamimili, umaasa kami na ang bawat produkto na binibili namin ay dumaan sa tamang proseso at ligtas gamitin. Hindi lang basta bentahan, kundi may responsibilidad din sila na may kaligtasan. Hindi porket nakabili na kami tapos na ang usapan.
Kaligtasan!
Kaligtasan!
Kaligtasan! Tama po kayo dyan. Malaking punto ang pananagutan ng mga producer. Kayo naman po, ano ang inyong saloobin?
Sa akin lang naman po, napakasimple lang sana. Pero bakit ang hirap gawin ng ibang negosyante? Ang dami ng insidente na pagdating sa cashier, iba ang presyo sa nasa display, o kaya naman walang price tag. Paano kami makakapagdesisyon ng tama kung hindi malinaw ang presyo? Hindi po kami manghuhula. Dapat ipatupad ang mahigpit ang batas sa price tag. Simple lang po, ibigay ang presyo sa bawat bilihin. Hindi po ito hulaan portion sa laro.
Ipaglaban! Ipaglaban! Ipaglaban!
Rinig natin yan. Hindi daw hulaan portion. Klaro at diretso ang kanilang pananawagan. May gusto pa po ba kayong idagdag, mami, mamimili?
Ang akin lang sana, sana mapakinggan kami ng gobyerno at mga negosyante. Hindi kami lumalabas ng initan para lang malibag. Lumabas kami para ipaglaban ang tama. Karapatan namin ang malamang ang tamang presyo at karapatan namin naging ligtas sa bawat produkto ng aming binibili. Simple lang ang aming hiling, respetuhin ang mga batas na para sa amin. Kaligtasan! Kaligtasan! Napakalinaw na mensahe ng ating mga kababayan. Ito po ang patunay na hindi nakakatulong ang diwa ng pagiging mapagmantay ng ating mga mamimili. Umaasa tayo na ang pananawagan na ito ay dinggin at magdudulot ng positibong pagbabago. Mula sa Ipil Zamboanga Peninsula, ito po si Sherwina, nag-uulat, balik sa studio.
Anong masasabi mo sa ipinaglalaban ng ating kababayan? Sa tingin mo ba ay sapat ng kasalukuyang batas upang maprotektahan ang mga mamimili?
Ipaglaban! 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 At yan lang po. Maraming salamat!
Dok, mingawa diri sa mental hospital oy. Maong nakahuna-huna ako nga akong sulatan akong kaugalingon.
Unya, unsa may sulod sa imong suwat?
Wala pa ko kahibalo kay sunod semana pa man ako madawat.